Naalala niyo pa ba ang mga babaeng romantically linked kay Manny Pacquiao? Well, kung hindi pa, balikan natin ang anim na babaeng di umano'y nagkaroon ng relasyon sa ating pambansang kamao. Narito ang ilan sa mga babaeng na-link kay Manny. Rumored Pacman's Women, five of six. Kat Ordonez. Ikalima na pinagpiestahan din ng media ang di umano'y chismis na may affair si Manny at Kat Ordonez, na nooy twenty-two years old at isang culinary student. Lumabas ang chismis na ito noong twenty eleven. Sinasabing ang dating assistant ni Manny ang boyfriend ni Kat at hindi ang Pinoy icon. Nagkaroon ng baby boy si Kat at ang kanyang boyfriend, subalit kumakalat ang chismis na anak iyon ni Manny. Lumabas kasi sa social media ang litratong hawak-hawak pa ni Manny ang baby ni Kat nang binyagan ito noong September seventeen, two thousand eleven sa Saint Francis de Assisi Church. Subalit lumitaw na ninong pala si Manny sa anak na iyon ni Kat. So, kuryente pala itong chismis na ito. Abangan ang susunod na segment sa mga rumored na karelasyon ni People's Champ.